Bakit daw hindi tayo pumupunta sa sementeryo? Eh kasi magpupunta ka doon sa pista ng mga patay sa sementeryo, makikipaggitgitan ka, madudukutan ka pa. <laughs> Nagtataka ako sa inyo. Pati patay nagpepiesta, hindi naman pwedeng magpiesta na yung patay eh. O, di ba? Tawag nyo piyesta ng mga patay. Paano magpepiesta yung patay? Wala lang ang kamalay-malay yun. O, basahin natin yung Ecclesiastes nuwebe diyes.
Anumang masumpungang gawain ng iyong kamay, gawin mo ng iyong kapangyarihan, sapagkat walang gawa, ni kathaman, ni kaalaman man, ni karunungan man sa libingan na iyong pinaparunan.
Yun ang sabi ng Diyos. Ang masusumpungan ng kamay mo, gawin mo na agad kasi pagka nasa libingan ka na, wala ka nang magagawa. Kaya wala naman piyesta ng patay sa Biblia. Kayo lang naman ang naglagay pati patay pinagpipiesta. Ang dai-dain yung piyesta, mga kapatid. Eh ngayon, pwede ka naman pumunta ng kahit anong araw, di ba? Halimbawa, naalala mo yung misis mo, gusto mong pagdala ng bulaklak. Eh di pumunta ka kahit ba Enero eh. O kahit na ba Pebrero, Marso, Abril, Mayo, Hunyo, Hulyo, Agosto, Setyembre, Oktubre, huwag lamang sa buwan ng Nobyembre. Eh kaso, sa Nobyembre kayo lang lagi eh. Wala naman sa Biblia yun, kapatid, piyesta ng patay. Ang mga apostol hindi nagpipiesta ng patay. Wala ron, kapatid. Kinalulungkot ko, huwag kang magagalit, ano? Basahin mo ang buong Biblia ang Katoliko, wala silang piyesta ng patay. Ang patay hindi dinadasalan. Ang patay kasi kahit ano, pandasal ang gawin mo, wala ka nang magagawa eh. Sabi ng pasyon yun eh. Walang magagawang tunay ang namatay mong katawan. Palibhasa'y lupa lamang, sa abang-aba mo naman, kung ika'y walang sinimpan. Samantalang may hininga at ika'y na bubuhay pa, ay maglaan kang maaga, sukat mong ikaginhawa ng kagamit, gamit mo na. Yun, pagka namatay na, wala nang magagawang tunay ang namatay mong katawan. Nasa Ecclesiastes nuwebe diyes yun.
Ano?